Op! <laughs> Ang ganda ng bitin, sakto. Hoy, bago tayo magpaalam, uh, gagawin muna natin yung Tsugi o Chorva. Lahat tayo dito, walang maliligtas sa lahat kasali, lahat uh, mapaparusahan o makakalusot.
Kahit ikaw?
Kahit ako, kahit ako. Asan na yung ano natin? Yung mga pangalan. At uh, haluin mo na maigi. Haluin mo na maigi yan. Tignan natin kung sino ang...
Imek, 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 imek. Butayan, panghuli ako.
Sino ang una.
The first. Feeling ko malas ako. Patay tayo.
Micah. Micah.
Okay, ito, pwede to, pwede.
Oh, teka. Micah. Eto. Kailangan masagot mo ang question, ha? Tapos pag di mo nasagot, papipiliin kita kung Tsugi o Chorva. Ha? Oh, ito ang question mo.
Dami mong tanong ah.
Isang prinsesa nakaupo sa tasa.
Ka kasoy.
Kasoy. Kasoy. Tama. Alam mo, sayang dahil ang parusa mo, halikan ka ni Juancho. Hindi, hindi. Balik na. Tapos na ito. Sorry, oh. Sayang. <laughs> Oh. Okay, okay. Pili tayo. Pili tayo na susunod. Pili tayo na susunod. Ang susunod natin na contestant ay si
Oh my gosh.
Denise. Fill in the blanks. Okay? Pag hindi mo nasagot, pag hindi mo nasagot, ang parusa mo, halikan ka rin.
Grabe ko siya.
Asan na yung tagahalik natin?
Oh my God!
Ito ang question mo. Makinig na maigi, ah. Meron, meron ka lang three seconds para sagutin. three seconds, okay? Si Maria ang panganay na anak ni Jose. Jose ang blank ng tatay ni Maria. Ano yung blank? three seconds.
Kinabahan yan.
One, two, three.
Magpanik na.
Isip, isip, isip.
Ha?
Isip,
Ay, walang uli!
Ano yun?
Not listening!
Alin?
Di ba?
Oo.
Sabi niya eh.
Kaya nga.
Pero hindi sinabi na malakas.
Oo. Hindi sinabi na malakas.
Kaya mali.
So, hindi counted.
Eh, tama pa din.
Ay, hindi counted yun. Sa akin, hindi counted.
Sayang, hindi na count. Kung nilakas mo yung sagot, baka pumasok.
Eh, grabe.
So, mamili ka. Mamili ka. Sandali, sandali. Tsugi o Chorva?
Nasagot niya eh. Oh my God! Pero nasagot ko. Nasagot niya!
Tsugi, hindi umabot. Wala, hindi umabot.
Ano?
Sabi ng judges, hindi.
Isip, isip, isip.
Tsugi o Chorva?
Isip, isip, isip.
Pili.
Isip, isip, isip.
Iiyak na yan. Iiyak na yan. Tsugi o Chorva? Mamili ka lang.
Umabot! Tsugi.
Tsugi na lang.
Tsugi?
Pero umabot naman eh.
Okay. Tsugi, hindi, hindi. Hindi. Hindi narinig eh. O, Tsugi na lang.
Tsugi na lang.
Okay. Ang, ang uh, kaparusahan mo na Tsugi ay Tsugi sa pamamagitan ng Chorva. Hindi, hindi, para, para mas excited. Sa cheek lang ha. Sa, hindi, para hindi ka masyado mandiri.
Uy,
Uh, saan na yung blindfold natin? Oh.
Pero sabi ko yung pangalan eh.
Hindi na, Paliwanag kay Direk.
Kaya nga.
Direk, ano to?
Ikaw na maglagay ng blindfold. Huwag ka malikot. Ready? Oh.
Kuya na.
Ready?
Hindi, wala, wala, wala naman.
Ready? One. Huwag ka kasi malikot.
Para ma-experience
Huwag ka kasi malikot.
Kaya nga.
Okay. Basta huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Sa pisngi lang. Ready? Ready? One, two, three.